Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero at ayaw nilang kilanlin siya? Pinagpalang oras po sa lahat. Ito ang inyong lingkod, Disciple Preacher and Army Reservist Brother Chris Raya. Ano ang ibig sabihin nito? Ating pakinggan. Ang mensahe ay nagpapahiwatig ng pagtataka at pagdududa sa pinagmulan ng karunungan at kapangyarihan ng Panginoong Hesus, na posibleng isang propeta o isang taong may natatanging kakayahan. Mayroong pag-aalinlangan kung paano niya nagagawa ang mga kababalaghan, lalo na't siya ay tila galing sa isang simpleng pinagmulan, anak ng karpintero. Ang huling pangungusap, "at ayaw nilang kilanlin siya," ay nagsasaad ng pagtanggi o pagtutol sa pagkilala sa kanyang kakayahan o autoridad. Maaaring ito ay dahil sa paninibugho, takot, o kawalan ng paniniwala. Ang kabuuan po ng mensahe ay nagpapahiwatig ng isang salungatan sa pagitan ng pagkilala sa isang individual na may natatanging kakayahan at ang pagtanggi ng iba na tanggapin ito. Thanks God. Nawa po pinagpala kayo. Thanks for watching. God bless you.